Iyon, for today's video nga ay yung ganap nung Martes. Day off nga ang puging si Boy Ngusaw. Kami nga din ay may pupuntahan. May appointment nga ngayon ng aming sigandahan, magpapabakuna.
Tuturukan ka na.
Ay, ang pagkakapurma, eh wala namang kaalam-alam, natuturukan siya. Bago nga pala turukan, ay i-assess muna. Ang tawag din ay toddler assessment. Yun ay chinecheck ang mga bata kung normal ang development, kung nakakaintindi, nakakapagsalita at nakakapaglaro. At ang aming si Elo ay magaling daw, mana sa dade. At pagkatapos nga ng isang oras na assessment, ay tinurukan na. Hindi ko na nga lang nabidyohan at ako may hawak. Dalawang turok sa may brasaw ay kainaman ng inalma. Pagkatapos ng turukan ay pinag-intay lang kami ng 15 minutos para ma-monitor. At nung ayos naman ay di pinauwi na kami. Nung kami ngayon nakasakay na sa sasakyan ay nagkayakagan mamamasyal. Maaga pa at sakto namang maganda ang panahon kaya sige dalay. Naisipan nga namin dalhin si Eloise doon sa zoo sa may Moncton para makakita ng mga animals. Isang oras pa nga ang biyahe mula doon sa clinic. Hindi pa nga nakakalayaw ay nakatulog na ang aming bulilit. At pagkalipas nga ng mga isang oras na biyahe ay nandinin na kami sa Magnetic Hill. Sa loob na rin ay may zoo at saka yung outingan. Pagbaba nga namin din ay sa may zoo ay nakakarinig na si Eloise ng mga huni ng hayop. Hindi niya alam ang mami niya lang pala iyaw. Are na ang entrance ng Magnetic Hill Zoo. Di na tayo magbabayad.
Hello?
Pagkabayad nga namin, ibinigyan kami na rin mapa at saka yung mga picture ng mga hayop na meron din eh.
What's this? What's this? What's that? Tyke?
Ay siya, sige, papasukin na namin ang gubat na aray.
Bear!
Bear! Tawagin mo. Bear. North American Black Bear.
Wow.
Wow. Ayon sa pag-uulat, ang mga black bear ay natatagpuan sa Earth. Brrrr. Brrrr.
Estatwa yata.
Brrrr. Brrrr. What's that?
Chicken!
Chicken? Patay! Chicken! Duck. That's duck.
Dog.
Duck.
Dog.
Dog!
Hindi dog yan, duck.
<laughs>
Sarap yan. Sarap yan, ano, ginataan. Bird! Bird! Can you say bird? Ito nga pala ho ay blue and yellow macaw. Matatagpuan sa Macau. Sarap yung ano, tinola.
Ooh.
Alam niyo ba na ang mga ostrich ay dalawa ang paa?
Sa unahan na lang.
Bird. Malaking bird yan. Ang laki ng bird.
Bird. Me!
Eh, kambing yun.
Goat yan, goat!
Hanapin natin yan.
Naririnig niya yung me. Ah, hanap.
Ano, musang gala. Kabal buntot ano.
Ma.
<laughs> Hanapin natin yung goat, Elo, no?
Anong pangalan yan?
Nandoon sa unahan.
Paano, monkey? Paano? Ito nga.
Dog!
Dog. <laughs> Monkey yan.
<laughs> Hey, monkey!
Monkey. Monkey.
Ano monkey, oh. Jaguar.
Jaguar.
Ano siya, mixed breed ng jaguar at kamote. <laughs>
Kambing. Lalapit, lalapit.
Hello, what's that?
Jaguar. Ang musang gala.
Say hi, Elo, hi.
Laki mo, laki. Ako tawag dyan, mami.
Oh, laki ng cat.
<laughs> Ano yan? Dog.
Dog. <laughs>
<laughs> Dog pa rin. Cat. That's a big cat.
Bundot ano?
May iniisip yan. May iniisip. Kaya ganyan.
Ay, hindi ka nakalimutan ko.
Ano kaya iniisip namin?
<laughs> May nakalimutan ako eh. Huwag ako napunta dito. Ano nga gayon? Hindi ko maalala.
Hindi ba iniisip ano? Okay.
<laughs>
Okay.
Oh! Oo, oo.
Oo, madugo yan. Pag nakagat, madugo.
<laughs>
Yan ay Labrador. Hindi, Jaguar yan ah. Jaguar nga yan.
Ata. Ang color niya, Elo? Color black. <laughs>
<laughs> Tulog daw, tulog, tulog.
Ay, sleeping.
Naku, tulog pala. Kung istorbo niyan, tulog.
Sleeping pala. Dada.
Yun. Yun. Tawagin mo, tawagin mo. Tawagin mo, lapit.
Hello, Daddy.
Lapit, RG.
Layo mo si Elo.
Kaldereta ka sa amin.
<laughs> Hello, love.
Gusto mo kaldereta? Gusto mo, gawin ka namin kaldereta?
Ayaw.
O champeni?
<laughs>
Hello. Ano gusto mo gawin natin sa kanya? Champeni o kaldereta?
Umalis na.
<laughs>
<laughs> Umalis.
Gusto mo sa loob?
Oh, Daddy.
<laughs>
Yeah, yeah. Babalik. Hi.
Fuego, you know. Fuego. Huh? Ay, hindi yan mga hayop. Mga tao yan. Mga tao yan. <laughs> Ha? Ah, trees.
Tree.
Ah, tiger, hello.
Yan ang tiger.
Andun, tulog.
Sleeping eh.
Tulog ang tiger.
Look, oh, hello, hello.
Ang tiger, tulog. Tulog ang tiger.
Love you.
Love you. Tulog ang tiger, eh, tulog. Inom ka muna. Ang laking ahas, hello.
Hello, look at the snake, oh.
Hello.
Hello. Parang ka naman. Parang light.
Hello, what's that? Turtle. You know.
Turtle. Hindi naman niya kilala ko.
Turtle. Ang laki na. Ayun, alligator, ang liit.
Dwarf caiman.
Ano?
What's that, Elo?
Baya ano? Bayawak. <laughs> Wiwi.
Nawiwi.
<laughs> Wiwi.
Nawiwi.
What's that?
Cute! Hello, cute! Hello! Marmoset.
Huh?
Dog!
Dog na naman. <laughs>
Lahat ay dog. Monkey, monkey.
Nana.
Yun! There's two! Wow!
Say hi. Hi.
<laughs> Let's go.
<laughs>
Wow! Wow! Chicken!
Chicken.
Chicken! Cook! Cook! Cook!
Dog.
Ano gandog? Lahat ay dog. Oh. And drinking ng water, oh. Oh, sleeping ang mga chicken. Hala, cute ng goat. Goat! Say me. Me. Ano sa nagkakamot yung goat? Uy, daddy, ang kamay. <laughs> Me.
Goat yan ng Lolo Abe.
<laughs>
<laughs> Ano ang cute? <laughs>
Daddy, ang kamay.
Uy, hawakan.
Goat.
Goat yan, goat.
Say hi.
Goat.
Goat. Hi. <laughs> Hi naman sa goat.
Say bye-bye. Let's go.
<laughs> Hop! Kitakon pa.
Say bye-bye.
<laughs> Uy! Ano yun? Asan yung mga lion, Dad?
Lion,
Hello, nakawala ang chicken. Hello.
dali mo.
<laughs>
Bye-bye.
Bye-bye, chicken. <laughs> Sing ka na. See the bunny sleeping. <laughs>
Hop, hop, hop.
Papasok ka? <laughs> Hindi pwede. <laughs> What's that? Oh.
Oh, cool.
Yun na, ate. Yun na dyan. Yun!
Wolf.
<laughs> Wow! Ang ganda ng kulay.
Dali na, mami.
<laughs> Nagkakamot.
Sige pa na. The flamingo.
Nagkakamot. Bird ba yan, bird?
Ang sarap, sarap mo kayo ng paa, no?
Flamingo. Ha?
Adobong paa.
<laughs> Sarap sarap Tumba yan.
<laughs> Oo, gano'n.
Yun o, ano nga yung mga cherry na yan? Yun o, nakakain yan. Yun o.
Yung ostrich. Ano kaya isa doon? Lion. Nandun yun, tulog. Yun, lion. Tulog, lion, hello. Simba! Oh, aray, baka. Dadalhin ko diya sa bakahan. Kayo nang magpresyo na rin kung magkano. Ay, ninyo, sungay palaang. Oh, landyaw. <sighs> Hold on.
Iyawn, tapos na nga namin ikutin yung zoo ay kay naman pinagaw.
Ito, dog.
Lahat na ng hayop kay Eloise ay dog, kaya binili na naming laro ang asaw. At pagkatapos nga namin sa zoo ay di na kami maghahaponan sa BBQ Chicken, yung lagi namin pinupuntahan. Umorder kami na rin sizzling fried chicken, aring kanilang secret fries, creamy cheesy corn at saka dalawang kanin. Ang kinakain naman ni Eloise din ay kanin at saka chicken. Yung chicken naman ay tinatanggal ko lang yung balat. At bago nga kami umuwi ay syempre magmi-milk tea, hindi pwedeng hindi. <laughs> Tuwang-tuwa ay ang buntis. At iyon, hanggang din na lang ang bidyong aray. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Medyo napahaba ata.